Eh, grabe yan. Guys, ito yung pinakamahirap namin trabaho. Sa ibayong dagat. Oh. Grabe, grabe, oh, hindi ako makita, oh. Paya! Ganda dito guys, oh. Kapag relax, relax dito. Yun. Ito yung bundok yan. Yan, bundok ng ano yata, no? Tiaong. Bundok ng Quezon. Tatay! <coughs> Tatay! Guys, nagmotor lang kami, ah. Ayan, oh. Bagong kuha ko motor, oh. Ayan, oh. Motor Star 155. <coughs> Yan guys, ganda lugar dito. May resort na, mura lang siguro yan, oh. Ayan. Ganda lugar dito. <laughs> Tatay, ligo na ikaw! <coughs> Ganda dito guys, oh. Kalma.
Yan hanggang saan ang kalsada? Abot ng buhay? Bah, siya nga no. Abot ng buhay na pala ito guys. Ha? Punta muna ako doon. Ah, stroll ako doon, punta ron. Ha? Mag-stroll ako, punta ron. Saglit lang. <laughs> Mahirap ang daan dyan. Mahirap ang daan. Bago na tayo guys ang pag-fishing dito, dyan oh, sa laot na yun. Oh. Yan, nakabot ako doon, yan, sa may barko na yun. Oh. <coughs> Nakamiss na mag-fishing eh. <laughs> Ito, tayo na! Tayo na! Guys, ang ganda talaga dito. Yan guys, so 200 lang. Oh. Ewan ko kung maghapon na yan. Tapos ano, 500 lang. Isang ko na yan siguro yan. Isang bultuhan na. May tulugan po. Pwede na nga dito. 500 pesos oh. Wala pang $10. Ganda oh. Mga nagawa pa rito. <coughs> Tagal-tagal din dito ako guys, hindi nakarating. Pero nung una na guys na bata pa ako, may fishing boat pa yung tatay ko. Diyan kami nadayo. Lugar na yan, diyan kami natulog. Ito sa kabila na yan. Edad ko siguro ng 12 anyos, 13. Mga 1992, 93. Nadayo kami dito nun. Ito yung kung tawagin ay Quebrada ng Kalima, Pula. Yan oh. Eh, daan na dito pala, lusutan na ang Punta Ranso. Buhay na tubig. Yan, yan daan na yan. Oh. <coughs> Prayer Park.
Ganda nga dito magnilay-nilay guys, oh. Pagka magandang panahon dito, kalmang-kalma yan, oh. Parang ilog. Parang lake. Yan. Mura-mura pa lang kan dito guys. Mura-mura ang pag-outing. Mura-mura ang bayad. 500 lang. Darling, 500 lang. Ay, 500 lang. Yung malaki. Maghapon magdamag na siguro yon.
500 lang?
<coughs> Oo.
Ay, kayo nga natin tayo. Ay, kayo, dito.
Maganda dito yan, oh. May dalang tent.
Ha?
May dalang tent. <coughs> Kahit doon na lang, oh. Doon. Kailangan may puno. Hirap din naman makipagsiksikan doon, lalo kung maraming tao.
Ay, pagkakaligo din.
Ha?
Pagkakaligo.
Oo, pag minsan.
Ay, wala naman nagaligo din. Ito yung sinilas mo. Ayan, doon. Ay, papalo ko sa likod. Ay, na lang tayo, uy. Kakainin na naman.
<sighs> Ganda.
Kainin na naman. Ano yung pansin mo?
Guys, next time, ikutin ko ito. Labas ng ano, ranso. Bali, galing doon sa amin guys, oh, sa Pinamalayan. 16 kilometers lang, oh. Ito. Ano, 16 kilometers lang. Ayan. Gandang lugar, oh.
Wala.
Oh, galing mag-video ni Waya, oh. Hindi man magalaw, oh. Kita maigi.
Okay.
Yung kamay. Oh, galing.
Ah, masarap kabayo. Yung laki.
Ang galing.
Dito pa. Ang guro, dagat na ilog.
Ilog.
Ilog na, may dagat pa. Ang sarap din maglaba, oh. Tukso ka din ng pamunas ay pa, ha?
<laughs>
Ha?
Ha?
Ganda.
Oo nga. Smile, Waya, smile. <laughs> Wala, walang multicab ngayon, malakas.